Dahil niyanig ng lindol ang Cebu. Malakas yung ano sa Cebu. May construction worker dito, walang cellphone, walang pag-communicate sa pamilya niya sa Cebu, tawan ng cellphone from Papa Tantan, boss. Si Kuya, mga pag-iriba ni Kuya, oh. Oh, si Kuya, tay, pangalan mo, tay?
Sabino?
Ha?
Sabino.
Sabino, pam- taga Cebu ka?
Opo, opo.
Si sa pamilya mo nasa Cebu na, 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 ano ng lindol?
Oh, sa oh sa kuan sa Bugo.
Sa Bugo. Oh, so
Kuan sa yung yung pamilya ko kagabi doon nagkuan sa kuan sa lupa ba? Hindi na hindi na naglabasan lang pag alas diyes ng gabi.
naglabasan alas sais ng gabi.
Oo. Kasi malakas.
So malakas.
Ngayon malakas rin.
Oo. Paano ka paano mo nako-communicate sila? Kanino ka diyan nakikiano sa kasama mo?
Ano lang yung nandyan man ako naka
Sa'yo, halika na kuya. Naki-communicate siya sa'yo.
Oo.
Nakikichat, tawag.
Oo, tawag, chat.
ah, nang
Oo.
Ah, sa akin talaga gagamit ang cellphone.
mayroon lang sa kanya magtawag.
Oo. So guys, dahil walang cellphone at may saro pa kitang papatantan cellphone, itao ta kay kuya, taga Cebu, para may pangkontak ka sa pamilya mo. Para may pangkontak ka sa pamilya mo.
Opo.
Ah, uh, yung cellphone gamitin pang communicate sa pamilya mo.
Oh.
Okay?
Oh, opo.
Oo, so sige oh.
Salamat to.
So, yan oh. Salamat tay.
Salamat.
Malaking tulong to para kay tatay para makontak sa pamilya niya sa Cebu. Thank you, Papa Tantan. Peace.